Chapter 7. Si Kristo lang ang focus. Sa aklat ni John Bunyan na Pilgrim's Progress, may pagkakataon na ang bida na si Christian ay nakikipag-usap sa dalawang kahina-hinalang lalaki na ang mga pangalan ay Formalist at Hypocrisy. Sabi ng dalawang ito sa bida, katulad din niya, sila rin ay papunta sa Celestial City at sigurado sila na makakarating sila roon kasi marami na raw silang kilala na katulad nila na nakapunta na rin doon. Medyo obvious naman na sa pangalan pa lang na ibinigay ng author sa kanila, alam natin na hindi makakapunta si Formalist at si Hypocrisy sa syudad na yon. Noong first time na nakita ni Christian ang dalawang ito, pinipilit nilang pumasok sa makitid na daan kung nasaan si Christian sa pamamagitan ng pagsampa sa pader na nasa gilid ng daan. Doon pa lang naisip na ni Christian na mali ang ginagawa ng dalawang ito, dahil alam niya na ang tamang paraan lamang papasok sa makitid na daan na ito ay sa pamamagitan lamang ng Wicket Gate. Sa kwentong ito, ang Wicket Gate ay sumisimbolo sa pagsisisi sa kasalanan at pananampalataya kay Kristo. Kaya tinanong ni Christian ang dalawa, "Bakit hindi kayo pumasok gamit ang gate? Bakit kayo sumampa sa pader?" Sumagot ang dalawa, sinabi raw kasi ng mga taong kakilala nila na masyadong malayo yung gate na yon, kaya napagpasyahan na lang nila na gumamit ng shortcut. Ito ang katwiran nila. Bakit kapag ba nakapasok na kami sa makitid na daan, importante pa ba kung paano kami pumasok sa daang ito? Ang mahalaga, nakapasok kami. Narito ka dahil pumasok ka sa gate. Narito kami dahil sumampa kami sa pader. So anong pinagkaiba? Mas magaling ka? Parehas naman tayong narito. Nagbigay si Christian ng babala sa dalawang ito. Sinabi niya na ang Panginoon ng syudad na ito ay matagal nang iniutos na lahat ng maglalakbay papunta sa syudad ay kailangang pumasok sa makitid na daan gamit ang maliit na gate. Ipinakita rin niya na may ibinigay sa kanyang papel ng katibayan na sa gate nga talaga siya dumaan, at ang papel na ito ay hahanapin sa kanya bago siya tuluyang makapasok sa syudad. "Alam kong wala kayong katibayan na ganito," sabi ni Christian, dahil hindi naman kayo dumaan sa gate. Ang punto dito ni Bunyan ay ito. Iisa lang ang daan patungo sa kaligtasan at ito ay sa pamamagitan lamang ng Wicket Gate, sa pamamagitan lamang ng pagsisisi sa kasalanan at pananampalataya kay Kristo. Hindi sapat na gagawin lang ng mga tao ang mga bagay na ginagawa ng mga Kristiyano o tutularan lang nila ang kanilang pamumuhay. Kung ang isang tao ay hindi dumaan sa gate na iyon, hindi siya tunay na Kristiyano.
Kailangan bang gawing mas relevant ang gospel? Luma na yung kwento ni Bunyan, pero mas luma at foundational yung pinupunto niya sa kanyang kwento. Kahit noong sinaunang panahon pa lang, ganito na ang ginagawa ng mga tao. Pilit nilang inililigtas ang kanilang mga sarili gamit ang mga paraang gusto nila at hindi ang paraang sinasabi ng Diyos. Ayaw nilang pakinggan ang sinasabi ng Diyos. Gusto nilang paganahin at pagandahin ang gospel gamit ang sarili nilang mga kaparaanan na hindi kasama ang wicket gate, ibig sabihin hindi nakasama ang pagkamatay ni Hesukristo sa krus. Sa panahon natin, ganito pa rin ang problema. Naniniwala ako na isa sa pinakamalaking panganib na kinakaharap ng church ngayon ay ang temptation na baguhin ang gospel, ibahin ang paliwanag at paghahayag nito sa paraan na ang nangyayari ay nawawala na sa sentro nito ang kamatayan ni Jesus sa krus para sa mga makasalanan. Malaki yata ang pressure na nararamdaman ng mga churches na gawin ito at may iba't ibang dahilan kung bakit may pressure na ganito. Maaring nararamdaman nila na ang gospel ni Kristo na ang dala ay kapatawaran ng kasalanan ay hindi sapat na solusyon para sa malalaking isyu ng lipunan ngayon, katulad ng digmaan, pang-aapi sa mga kapuspalad, kahirapan at ang kawalan ng katarungan para sa lahat. Sabi nga ng isang author, hindi naman siguro ganun kahalaga ang kapatawaran ng kasalanan kung ikukumpara mo yon sa mga isyu at totoong mga problema na kinakaharap ng mundong ito. Sa tingin ko'y hindi totoo ang paratang na yan. Ang ugat ng lahat ng problemang iyan, ang pinanggagalingan ng mga yan, ay ang makasalanang mga tao. Lahat yan ay epekto ng kasalanan. Para sa akin, kalokohan ang isipin na kaya nating solusyonan ang mga problemang ito sa pamamagitan ng aktibismo, pagiging mas concerned sa mga isyu ng bansa, at paggaya lamang sa pamumuhay ni Jesus. Hindi natin kaya. Ang krus lamang ang nag-iisang solusyon sa kasalanan at ang krus lang ni Kristo ang paraan para ang mga taong makasalanan ay makasama sa kaharian ng Diyos. Walang ibang paraan. Kaya lang, mabigat pa rin ang pressure sa mga tao na humanap ng ibang version ng gospel na mas relevant at mas maigting ang solusyon na dala para sa mga isyu ng mundo. Napakaraming mga libro ngayon ang nagbibigay ng iba't ibang mga descriptions ng gospel at itinuturing ang krus ni Kristo na secondary issue lang. Sinasabi nila na ang puso o sentro raw ng gospel ay ang pagbabago ng mundong ito, ang ipinangakong kaharian na magtatama ng lahat ng mali sa mundo. Para naman sa iba, ito raw yung utos ng Diyos sa atin na makibahagi sa kanyang plano para baguhin ang kultura ng lipunan natin. Anumang mga dahilan o mga pananaw ang ibinibigay nila, ang resulta ay iisa lang, nawawalan ng halaga ang kamatayan ni Jesus para sa mga makasalanan. Madalas ay isinasantabi na at minsan ay kinakalimutan na ng tuluyan.
Tatlong substitutes sa gospel. Sa komunidad ng mga evangelical Christians ngayon, dahan-dahang natatanggal si Kristo at ang krus sa sentro ng gospel at napansin ko na nangyayari ito sa ilang mga paraan. Marami ngayong ibinabandera na bigger and better na mga gospels at sa tingin ko'y dumadami rin ang naniniwala sa mga ito. Ang mga bigger na gospels na ito ay hindi naman talaga mas malaki at mas dakila kaysa sa tunay na gospel dahil nga isinasantabi naman ng mga yan ang mahalagang ginawa ni Kristo sa krus at pinapalitan ng ibang mga bagay. Sa lagay na ito, ipinaglalaban ko na hindi naman talaga tunay na gospel ang mga ito. Magbibigay ako sa inyo ng tatlong halimbawa ng mga ito. Jesus is Lord. Isa sa pinakapopular sa mga substitute na gospels na ito ay ang paniniwala na ang magandang balita raw ay simpleng pagdedeklara na Jesus is Lord. Katulad ng mga tagapagpahayag noon na papasok sa isang syudad at sasabihing Caesar is Lord, totoo naman na kailangan nating ihayag ang magandang katotohanan na si Jesus ang hari ng lahat, siya ang Panginoon, at ibinabalik niya ngayon ang makasalanan at sirang mundo pabalik sa ilalim ng kanyang pamumuno. Walang mali sa pagpapahayag na si Jesus lang ang Panginoon. Ito ay isang dakilang katotohanan. Maaari nga nating sabihin na ang katotohanan na ito ay kasama sa buong mensahe ng tunay na gospel. Kaya sinabi ni Pablo sa Roma chapter 10 verse 9 na ang taong nagpapahayag na si Jesus ang Panginoon ay maliligtas. At sa unang Korinto chapter 12 verse 3, sinabi rin niya na dahil lang sa pagpapatnubay ng banal na Espiritu, kaya nagagawa ng mga tao na ipahayag ang katotohanan ito. Pero kailangan pa rin nating linawin na hindi lang ang pagpapahayag na si Jesus ay Panginoon ang sumatotal ng gospel ni Kristo na pundasyon ng Kristyanismo. Nakita na natin sa paliwanag ng mga unang Kristiyano, hindi lang yan ang kanilang sinabi. Katulad ng pahayag ni Pedro sa Gawa chapter 2, sinabi niya na, kaya't dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus ay siyang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo, ayon sa verse 36. Pero bago at pagkatapos ng kanyang pahayag na iyan, ipinaliwanag niya ng buong buo kung ano ang kahulugan ng Lordship ni Jesus. Ang ibig sabihin niya ay ang Panginoong ito ay ipinako sa krus, inilibing at muling nabuhay. Ibig ring sabihin nito na ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus ay para sa kapatawaran ng mga kasalanan ng sinumang manampalataya sa Kanya at pagsisihan ang kanilang mga kasalanan. Hindi lang basta sinabi ni Pedro na si Jesus ang Panginoon, kundi ibinalita niya rin na ang Panginoong ito ay kusang namatay para maligtas ang mga kabilang sa Kanya mula sa poot ng Diyos laban sa kasalanan.
Dapat obvious na sa atin na hindi magandang balita ang simpleng pahayag na Jesus is Lord kung hindi natin ipapaliwanag na ang Panginoong ito ay siya ring tagapagligtas ng mga makasalanan. Ang pagiging Panginoon ay tumuturo sa karapatan ng Diyos na hatulan ang lahat at alam naman natin na iyon talaga ang balak niyang gawin sa kasalanan at sa mga taong makasalanan. Kaya nga kung sasabihin mo sa isang makasalanan na si Jesus ang Panginoon at huhusga sa lahat ng kanyang ginawa, ito ay napakasamang balita para sa kanya. Bilang makasalanan, ikaw ay kalaban ng Diyos at huhusgahan niya ang iyong paghihimagsik laban sa kanya. Para maging good news ang katotohanan ito, kailangang isali ang balita tungkol sa kung paano mapapatawad ang isang makasalanan sa kanyang tahasang pagsuway sa Diyos at kung paano siya maibabalik sa piling ng kanyang Panginoon. Ito ang nakikita natin sa New Testament, hindi lamang ang pahayag na si Jesus ang Panginoon, kundi kasama ang katotohanan na ang Panginoong ito ay ipinako sa krus para sa kapatawaran ng mga taong makasalanan at para sila ay makasama sa kanyang kaharian. Kung hindi kasama iyon, ang pahayag na Jesus is Lord ay isang hatol lamang ng kamatayan sa lahat ng makakarinig nito. Creation, Fall, Redemption, Consummation. Maraming mga Kristiyano ang gumagamit ng structure na Creation, Fall, Redemption, Consummation bilang outline ng buong kwento ng Bible. Madali itong gamitin dahil apat na salita lamang ang kailangang tandaan, pero hindi naman ito masama dahil maganda ngang gamitin ang outline na ito para isalaysay ang buod ng buong kwento ng Bible. Ang Diyos ang gumawa ng mundo, creation, nagkasala ang tao, fall. Ang Diyos ang nagpadala kay Jesus bilang tagapagligtas ng mga makasalanan, redemption, at matatapos ang lahat sa pagtatag ng kanyang kaharian, consummation. Mula Genesis hanggang Revelation, maganda talaga itong gamitin para matandaan ang main storyline ng Bible. At kapag naintindihan mo ito ng maayos, makakaya mo nang ipahayag ang gospel gamit ang framework na ito. Ang nagiging problema lang ay kapag ginagamit ang Creation, Fall, Redemption, Consummation na structure para ilagay ang emphasis ng gospel sa pangako ng Diyos na babaguhin niya ang mundo at nakakalimutan na ang krus ng Kalbaryo. Ang gospel ng Creation, Fall, Redemption, Consummation na structure ay karaniwang ikinukwento sa ganitong paraan. Ang gospel ay ang balita na sa simula ng lahat, nilikha ng Diyos ang mundo at ang lahat ng naririto. Noong una, lahat ng ito ay mabuti pero sumuway ang mga tao sa paghahari ng Diyos sa kanila. At dito, gumulo ang mundo. Ang relasyon ng mga tao sa Diyos ay nasira, gayon din ang relasyon nila sa isa't isa. Nasira rin ang pagtingin nila sa kanilang sarili at ang relasyon nila sa mundong ginawa ng Diyos. Pero pagkatapos ng lahat ng nangyari, nangako ang Diyos na magpapadala siya ng isang haring magliligtas sa mga tao para mapabilang sa kanyang kaharian at ibabalik niya sa dati ang relasyon ng lahat ng nilalang ng Diyos sa kanya.
Ang pangakong iyon ay nabigyan ng katuparan noong dumating si Hesukristo sa mundo at matatapos sa pagbabalik muli ng Haring si Jesus. Ang lahat ng nakasulat sa paragraph na yan ay totoo, pero hindi iyan ang gospel. Katulad nga ng napag-usapan natin na ang pagdeklara ng Jesus is Lord ay hindi magandang balita kung wala namang paraan para tayo ay mapatawad sa mga kasalanan natin laban sa Panginoon, ang katotohanan na babaguhin ng Diyos ang buong mundo sa katapusan ng lahat ay hindi rin magandang balita kung hindi ka naman kasali sa pagbabagong ito. Inuulit ko, lilinawin ko lang, maaari namang gamitin ang Creation, Fall, Redemption, Consummation bilang pattern sa pagpapaliwanag ng gospel na pinaniniwalaan ng mga Kristiyano. Kung tutuusin, ang mga kategory na creation at fall ay kahambing din naman ng ginagamit natin na God at man. Ang pinakamahalagang pagkakaiba ay sa paggamit ng category na redemption. Kung gusto nating ihayag ang tunay na gospel, kailangan nating ipaliwanag ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus at kung ano ang tugon, response na hinihingi ng Diyos sa mga makasalanan. Kapag sinabi lang natin na ililigtas ng Diyos ang mga tao at babaguhin niya ang sirang mundo, pero hindi naman natin ipinapaliwanag kung paano niya ito ginagawa. Sa pamamagitan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus, hindi natin naihayag ang gospel. Kapag ito lang ang ikinuwento natin, pero hindi natin isinama ang paliwanag kung paano matatanggap ng mga tao ang kaligtasan kapag nagsisi sila sa kanilang mga kasalanan at nanampalataya kay Jesus, hindi natin naihayag ang tunay na gospel. Maaring naikwento lang natin ang buod ng Bible pero hindi natin inimbita ang mga makasalanan na makibahagi sa magandang balitang ito. Iniwan lang natin sila sa labas at hindi pinapasok. Cultural transformation. Maraming mga evangelicals ngayon ang nahuhumaling sa mga kaisipan na may kinalaman sa transformation ng kultura at lipunan na maaari nating baguhin ang buong mundo at ang kultura nito sa pamamagitan ng mga programang ginagawa ng mga Kristiyano. Naniniwala ako na ito ay magandang hangarin. Naniniwala rin ako na inuutos rin ng Bible na labanan ng mga Kristiyano ang kasamaan kung saan man sila inilagay ng Diyos, maging ito man ay kasamaan laban sa mga tao o kasamaan na nakabaon na sa mga gobyerno at mga sistemang ginagalawan natin. Sinasabi nga ni Pablo na gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya, ayon sa Galatia chapter 6 verse 10. Inutos din ni Jesus na tulungan natin ang mga taong nasa paligid natin, kahit na sila ay hindi natin kauri, ayon sa Lucas chapter 10 verse 25 to 37. Sinabi pa nga niya na pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit, ayon sa Mateo chapter 5 verse 16. Pero marami sa mga taong ipinaglalaban ng kaisipang ito ay ipinipilit na ang atas na ito ay nasa sentro raw ng buong kwento ng Bible.
Kung ang plano raw ng Diyos ay ang baguhin ang mundong ito, sinasabi nila na responsibilidad daw natin ang sumali sa trabahong iyon ng Diyos. Kumbaga, kailangan nating maglikom ng mga materyales para sa pagtatatag ng kaharian ng Diyos. Kailangang makita na may ginagawa tayo sa ating mga pamayanan, sa mga syudad na tinitirahan natin, sa ating mga bansa, at sa buong mundo na nagtutulak para maitatag ng maayos ang kaharian ng Diyos. Kung ano ang nakikita nating ginagawa ng Diyos sa mundo, yun din dapat ang gawin natin, sabi nila. Hayaan mong sabihin ko na sa iyo ang totoong iniisip ko tungkol dito. Malaki ang pag-aalinlangan ko sa mga pananaw na nakapaloob sa cultural transformation dahil na nga rin sa mga sinasabi ng Bible at sa mga natutunan ko tungkol dito. Hindi ko mapaniwalaan na ganoon kahalaga sa Bible ang cultural transformation tulad ng sinasabi ng mga naniniwala rito. May ilang dahilan ako rito. Una, naniniwala ako na yung sinasabi nilang atas ng Diyos sa mga tao na baguhin ang mundo sa aklat ng Genesis ay ibinigay sa sangkatauhan sa panahon ni Adan at ni Eva at hindi sa mga Kristiyano. Hindi ko rin nakikita na ang direksyon ng kultura ng mundo ay sadyang papunta at pabalik sa Diyos. Naniniwala ako dahil sa sinasabi ng Bible at sa nakikita natin na mga pangyayari at mga nangyari na na ang kahahantungan ng mundo ay ang paghatol ng Diyos sa kasalanan. Tingnan ang pahayag, chapter 17 to 19. Kaya hindi ko kayang sakyan ang nakikitang pag-asa ng mga transformationalists na kaya daw nating baguhin ang mundo. Ang maniniwala rito ay malilihis lang ng landas at panghihinaan ng loob kasi hindi talaga ito mangyayari sa paraang iniisip nila. Pero ang lahat ng iyan ay kailangan ng mahabang pag-uusap tungkol sa sinasabi ng Bible sa mga isyung ito at hindi rin naman ito ang pinupunto ko. Para sa akin nga, sa tingin ko, posible naman na maging transformationalist ka at naniniwala rin na ang krus at si Jesus ang nasa pinakasentro ng Bible at ng Gospel. Totoo naman na ang mga pinatawad ng Diyos ang gagamitin niya para sa pagbabago ng mundo, mga taong pinatawad at naligtas dahil sa ginawa ni Kristo sa krus. Ang pinupunto ko ay ito, at sana maintindihan ako ng mga kaibigan kong evangelical transformationalist. Madalas kasi, sa mga naniniwala sa pananaw na ito, itinutulak nila sa simpleng kaparaanan ang pagbabago ng mundo at ng kultura bilang main objective ng gospel. Dahil dito, sinasadya man o hindi na isasantabi tuloy ang kahalagahan ng krus at ng ginawa ni Kristo. Makikita mo ito kapag binasa mo ang mga libro na ipinaglalaban ang cultural transformation. Sobrang excited sila sa pag-asa na magbabago ang mundo at hindi sa ginawa ni Kristo sa krus para sa mga makasalanan.
Ang kanilang taimtim na hinihiling sa mga tao ay sumali sa ginagawa ng Diyos na pagbabago ng mundo at hindi yung pagsisihan nila ang kanilang mga kasalanan at manampalataya kay Jesus. Sinasabi nila na ang punto ng Bible ay ang pagbabago ng mundo at hindi ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa ginagawa nilang ito, ang Christianity ay nagiging pangkaraniwang relihiyon na lamang. Bumababaw ang kahalagahan ng biyaya ng Diyos at ng pananampalataya sa Kanya. Ang isinisigaw ay mamuhay tayo ng maayos at kakayanin nating baguhin ang mundo. Hindi na yan Christianity. Yan ay listahan na lang ng mga dapat gawin o moralism. Isang katitisuran at kahangalan. Sa dulo ng lahat, iniisip ko talaga kung ginagawa ba ito ng mga tao, ang maghanap ng mga substitutes sa gospel at tanggalin ang focus sa krus ng Kalbaryo. Dahil ayaw lang talaga ng mundo na pag-usapan ang pagkamatay ni Kristo sa krus. Marami nang ang nagsasabi na gawa-gawa lang ang kwentong ito at katawa-tawa. May mga nagsasabi ring ito ay tahasang kasinungalingan lang. Nagugulat pa ba tayo sa mga yan? Sabi ni Pablo, hindi na dapat. Ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus, sabi niya, ay hindi talaga matatanggap ng marami at para sa iba, ito nga ay kamangmangan. Ano ang gagawin natin kasi gusto nga nating paniwalaan ng mundo ang gospel, di ba? Ito ay mabigat na pressure para sa mga Kristiyano na nagiging dahilan para humanap ng iba't ibang mga paraan para gawing mas katanggap-tanggap ang gospel sa pandinig ng mga tao. Hindi na masyadong binabanggit ang madugong mga kaganapan sa krus ng Kalbaryo. Kasi nga, gusto nating tanggapin nila ang gospel at hindi ito pagtawanan. Pero sa tingin ko, kailangan lang talaga nating tanggapin ang katotohanan na ang mensahe ng krus ng Kalbaryo ay ituturing ng mga tao na kalokohan lang. Kahit papilitin natin na maging cool at harmless katulad ng mga ordinaryong tao sa paligid, babalik pa rin tayo sa dala nating mensahe ng gospel. At magmumukha talaga tayong katawa-tawa sa harapan nila. Kaya naman nating mga Kristiyano na magpanggap na cool tayo at kapag sinabi natin sa kanila na iniligtas tayo ng isang taong ipinako sa krus, doon natatapos ang pagiging cool natin. Kahit pa gaano tayo kagaling sa pagpapanggap, pero kahit ganun pa man ang nangyayari, hindi nagbabago ang turo ng Bible na ang krus ng Kalbaryo pa rin ang dapat na nasa sentro ng gospel. Hindi natin ito pwedeng isantabi o palitan ng mas katanggap-tanggap na katotohanan bilang pundasyon at sentro ng magandang balitang dala-dala natin. Kapag ginawa natin iyon, ang madadala natin sa mundo ay balitang hindi naman kayang magligtas. At hindi na yon magandang balita. Actually, binibigyan nga tayo ng Bible ng napakalinaw na direksyon kung ano ang gagawin natin kapag mayroong pressure na alisin ang krus sa kalagitnaan ng gospel. Kailangan nating labanan ang mga katuruang ganyan. Tingnan natin ang mga sinabi ni Pablo tungkol dito sa Unang Korinto.
Alam niyang ang mensahe ng krus ni Kristo ay kahibangan para sa mga tao sa paligid niya. Pero kahit alam niyang malaki ang posibilidad na tanggihan ng mga tao ang gospel na dala niya, sinabi pa rin niya na ang ipinapangaral namin ay si Kristo na ipinako sa krus. Ayon sa unang Korinto chapter 1 verse 23. Ang sabi pa nga niya ay, ipinasya kong wala akong ibang ipapaalam sa inyo maliban kay Hesukristo at ang kanyang kamatayan sa krus, ayon sa unang Korinto chapter 2 verse 2. Ang dahilan niya para rito ay sinabi rin niya sa dulo ng kanyang sulat na ito, na ang katotohanan na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan tulad ng sinasabi sa kasulatan ay hindi lamang mahalaga at hindi lang sobrang mahalaga. Ito ang pinakamahalaga sa lahat ayon sa unang Korinto chapter 15 verse 3. Pero paano kapag pinagtawanan nga tayo ng mundo? Paano kung mas nagugustuhan talaga nila yung katuruan tungkol sa pagbabago ng mundo kaysa sa kamatayan ni Kristo para sa mga makasalanan? Paano kapag pinagtawanan tayo ng mga tao dahil ang balitang dala natin ay tungkol sa isang taong ipinako sa krus? Sinabi ni Pablo na ganyan talaga ang ating sitwasyon. Wala na tayong magagawa. Hindi yan sapat na dahilan para mabago ang kailangan niyang gawin. Ipapahayag pa rin niya na si Kristo ay ipinako sa krus. Maaari ngang ito'y pagtawanan nila. Pwedeng isipin nila na kalokohan lang ang lahat ng sinasabi ko. Pero alam ko na ang inaakala ng tao na kamangmangan ng Diyos ay higit pa sa karunungan ng tao. Ayon sa unang Korinto chapter 1 verse 25, sinigurado ni Pablo na ang krus ni Kristo ang sentro ng gospel na ipinahayag niya. Ganun din dapat ang gawin natin. Kapag hinayaan natin na iba ang nasa sentro ng gospel, para na rin nating sinabi na, sige lang, may iba pa namang daan papuntang langit. Ituturo ko sa iyo yung shortcut, okay lang yan, magtiwala ka lang sa akin, makakarating ka rin dun.